It's raining in Manila. It's raining in Laguna.
So what's up mga tiyan, ngayong araw nga ay napakaulan kaya naman masarap magluto ng maiinit na may sabaw katulad nga nitong lugaw magluluto tayo ngayon. So ayan nga yung taba ng manok ay ating ng sinangkutsa, minekos-mekos at nilagay na nga natin itong rekado niya para ating igisa.
Igisa.
At yan nga, inimekos-mekos na natin ang luya, bawang, sibuyas dito sa taba ng manok. Nilagyan din natin ng paminta at nilagay natin yung ating pinakuloang kanin. Naalala ko nga mga tiyang, pag nung sa probinsya, pag bumabagyo, naglulugaw kami, either lugaw or yung sarubot na saging, yung mga natumbang saging.
Pero
Pero kaya kami naglulugaw mga tiyang, hindi dahil pang merenda at maulan. Naglulugaw kami dahil start na yon ng pagtitipid. Ibig sabihin, magtipid ka na sa bigas dahil bagyo na, wala nang hanap buhay, wala nang saging, nalaglag na ang mga niyog at mga prutas na dapat mong ibenta. Kaya mag-i-start ka na kumain ng lugaw or yung mga saging nga na natumba na. Tapos naalala ko pa mga tiyang, plain lang yung aming lugaw. Yung as in nilugaw lang yung bigas tapos lalagyan mo ng asin. Yun na. Tapos pag medyo naarte yung maliit mong kapatid, siyempre siya yung makakatikim na may asukal. Pero the rest, asin na yung lagay. Mabalik nga tayo mga tiyang dito sa niluluto natin. Ayun nga, nag-adobo tayo ng manok. Ito yung papang-toppings natin mamaya. Nilagyan ko lang yan ng suka, asukal para pa mabalance. May laurel din yan, saka sili. At syempre gusto ko niyan yung kate, yung kating-kate yung pagkaluto at nagmamantika para masarap mamaya sa toppings. So after nga nating niluto ang ating adobo, ininit naman ulit natin itong nilugaw natin kanina. Ayan nga, at yan yung mga pinagkalasan ng ating chicken breast. After nga natin maluto, sinandok na natin para matimusan na nga natin ito. Inilagay na nga natin ito yung pinagpakuluan natin na buto-buto at nilagyan natin ng mga manok-manok para naman masarap at matikman natin. So habang ang piniprepared natin na itong, itong lugaw na titikman natin, shoutout nga po pala sa matyagang nanonood ng aking mga video at nagsishare. So habang ang piniprepared natin itong ating lugaw na titimusan, ay shoutout nga po pala kina, kay Ma'am Charito na laging nanonood at nagko-comment, at kay Ate Lynn Mamalayan, kay Arlene Perez at kay Biyahe ni Pitin. Maraming maraming salamat po. Shout it out. So ayan na nga, at pipigaan na natin ang kalamansi. Siyempre hindi mawawala yan sa ating nilugaw. First bite! So yun lang mga tiyang, at kung nanonood ka nga ngayon, don't forget to comment kung taga saan ka. At syempre huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe. Yun lang. Bye!